Hello mga ka-farmers, share ko lang sa inyo itong aking pamamaraan ngayon dahil tag-ulan at umuulan dito sa amin. Itong ginagawa ko mga ka-farmers ay nagmi-mix ako ng patuka nila na hinahaluan ko ng crack corn o yung mais. So bali fifty fifty po ang ratio nito mga ka-farmers, yung ating breeder pellets na G M P four at hinahaluan ko ito ng crack corn. So naggumagawa tayo nito mga ka-farmers na mixture na ito na sinahaluan natin ng crack corn dahil ngayon ay taglamig at kailangan ito ng mga manok. Isa sa mga bagay na pwede nating ibigay sa ating mga manok ngayong tag-ulan mga ka-farmers ay ang pagbibigay ng mais o yung crack corn. Sa pagbibigay nitong crack corn mga ka-farmers ay nakakatulong ito sa mga manok upang mapanatili nilang mainit ang kanilang pangangatawan, lalo na kapag palaging umuulan sa ating area. Sa mga sisiw naman mga ka-farmers ay nagbibigay din ako ng mais sa kanila, pero ang binibigay ko ay yung mas maliit na piraso o yung mga pinong piraso ng mga mais o yung corn grits. So ito mga ka-farmers, ito yung white corn natin. So corn grits po iyan. So yan ang hinahalo ko doon sa ating commercial na feeds na G M P two. So yan mga ka-farmers, kung makikita nyo, hinahalo ko yung mais dito sa kanilang G M P four na patuka. So yan ang ginagawa ko mga ka-farmers dahil malamig ang panahon at baka ginawin ng ating mga alagang manok kung hindi natin bibigyan ito. Dahil umuulan mga ka-farmers, hindi muna ako nagbibigay sa kanila ng mga alternative na patuka. Ang binibigay ko ay yung pure feeds mo muna o yung ating commercial na feeds na hinahaluan ko lang ng corn grits. Hanggat maaari mga ka-farmers, hindi muna ako nagbibigay ng mga wet feeding sa aking mga alagang sisiw during tag-ulan o yung taglamig na panahon. Ito ay para maiwasan natin ang kanang indigestion o hindi pagkatunaw ng kanilang pagkain. Ang purpose ko mga ka-farmers kung bakit binasa ko ito ng konti ay para hindi matapon yung kanilang patuka doon sa kanilang sahig. Dahil mga ka-farmers, kapag dry lang yung ibinigay ko sa kanila ay maraming tatalsik sa ilalim o mahuhulog ng mga feeds sa kanilang kulungan. So yun ang ginagawa kong pamamaraan para maiwasan ito. Kapag tag-ulan at taglamig mga ka-farmers, ang mga manok o yung mga sisiw natin ay konti lang yung tubig na kanilang iniinom. Kaya naman kung mapapansin natin sa ating mga alagang manok, merong iba dyan na hindi natutunawan ay sa kadahilanan na hindi sila umiinom ng tubig at panay kain lamang sila, kaya naman hindi sila natutunawan dahil hindi nadadigest yung kanilang kinakain.
Doon naman sa mga malalaking kong manok ay yun pa rin ang ginagawa ko, hindi ko pa rin sila binibigyan ng wet feeding na pakain. Yung binibigay ko sa kanila ay yung commercial na feeds na hinahaluan ko pa rin ng crack corn o yung mais. Paminsan-minsan mga ka-farmers, kapag hindi palaging umuulan o yung panahon ay makulimlim lang, ay nagbibigay din ako sa kanila ng pakonti-konting mga wet feeding o yung ating alternative na feeds, kagaya ng sapal ng niyog, hinahaluan ko ng darak at iba pa. So yun lang mga ka-farmers ang isi-share ko sa inyo, ang kahalagahan ng pagbibigay ng mais o yung crack corn sa ating mga alagang manok during taglamig o tag-ulan. Dahil tag-ulan ng mga ka-farmers, naisipan ko ring magtanim ng avocado. Kaya ito, kumuha tayo ng lupa at hahaluan natin ito ng rice hull. So meron akong mga rice hull dito mga ka-farmers na naimbak. So ito ang gagamitin natin at i-combine natin yung lupa at saka itong rice hull. Ito ang pagtataniman natin ng avocado. Ito na yung mixture natin mga ka-farmers ng lupa na hinaluan natin ng rice hull. So ito lang ang gagamitin natin o yung combination natin sa pagtataniman ng ating avocado. So ngayon mga ka-farmers, ilalagay na natin ito sa black bag o yung pagtataniman natin.
Ito yung mga buto ng avocado, ang tawag dito sa amin mga ka-farmer ay liso. So ito ang ituturok natin doon sa ating uh, black bag na nilagyan natin ng lupa na may halong rice hull. So dapat maglagay tayo nito mga ka-farmers, yung uh, matulis na part ay doon sa ilalim natin itutusok. Sa ilalim dapat yung matulis na part. At yung hindi naman matulis yung round na part ay doon naman sa itaas. So ay, ito ang gagawin natin ngayon mga ka-farmers. So ito yung black bag natin na may halong uh, lupa at saka yung rice hull. Gagawa lang tayo ng butas dito sa gitna at dito natin ilalagay yung ating buto o yung liso ng avocado. Dapat yung matulis na part mga ka-farmers ay dapat sa ilalim natin ilagay. So ganyan. So ganyan lang ang pagtatanim ng avocado, yung gamit yung liso o yung buto ng avocado. So ganito lang ang gagawin natin o ganyan lang ang pamamaraan kung paano gawin ito. Ito yung tinanim ko last uh, nung namumunga yung mga avocado last year siguro mga ka-farmers. Ito na yung ating tinanim noon. So meron akong limang puno dito mga ka-farmers ng avocado. So pwede na itong i-transfer sa lupa dahil nandito pa ito sa black bag. So ganyan ang ating ginawa noon at ito na yung resulta. Pero konti lang ang natanim ko. Bali lima lang itong piraso na tinanim ko noon at apat lang yung nabuhay. So ayos na rin ito mga ka-farmers at ita-transfer din natin ito soon sa mga lupa o dun sa ating mga area na pwede nating pagtaniman ng avocado. So ito po yung avocado natin ng mga tanim natin. At meron din akong iba ditong mga tanim mga ka-farmers katulad nitong Madre de Agua. So yan, ito yung kaniyang dahon na mayaman sa protina. Hindi ko pa ito na-transfer sa lupa dahil hindi pa tayo nagka-time. So ngayon ay mamaya ita-transfer ko din ito. So ito yung kanyang black bag na maliit. So pwede pa natin itong gawa ng similya din, kunin ng similya. Ito yung iba na Madre de Agua natin.
So nakahiga na ito mga ka-farmers, so kailangan na talagang matransfer ito. Ito yung iba namang black bag na namatay yung mga tinanim natin dito dahil hindi natin natuunan ng pansin at naatupag, kaya namatay sila. So ito na yung bago nating tinanim mga ka-farmers na avocado at nagtanim din tayo ng mga Madre de Agua. So meron tayong pakonti-konting mga similya dito ng Madre de Agua at yun ang ating itinanim. Ang kailangan lang dito mga ka-farmers ay tuunan natin ng pansin ito at kailangan din nating padilig-diligan itong mga uh, ating bagong tinanim para mabuhay ito. So yun lang mga ka-farmers, kailangan lang ng consistent na pagdidilig dito para naman mabuhay at malusog yung ating mga tinanim. So yun lang mga ka-farmers, hanggang dito na lang. So sana nag-enjoy ka sa video ng ito at kung nagustuhan mo ang video na ito, sana ay mag-subscribe ka at hit na rin yung notification bell para updated ka sa mga future uploads. Maraming maraming salamat mga ka-farmers. See you in my next vlog at happy farming! Woo!